Come back again mga kanitive. So for this video mga kanitive is pupunta tayo sa ating ano, native chicken backyard. So ngayon mga kanitive is meron tayong gagawin. Then nakapagbigay na ako ng pagkain mga kanitive, no? So ipapakita ko na lang sa inyo yung ating mga alagang native chicken. So bali tomorrow mga kanitive, so siguro is bibili tayo ng ano, ng ano ngayon, ng feeds para sa ating mga alagang native chicken. So yun mga kanitive, na ipapakita ko sa inyo yung ating gagawin para sa ating ano, ah, uh, yung isa nating roaster mga kanitive na Shamo, yung mayalong Shamo. So ibali lalabas na natin mga kanitive. So samahan niyo ako mga kanitive, no, gagawa tayo ng kanyang tirahan. Yun mga kanitive, no, so yung ating yung ating ano na basila na mayalong Shamo. So inali muna natin mga kanitive, no. So then meron pa tayo ditong extra ano mga kanitive, ah, uh, tawag dito nylon na number three hundred millimeters. So kinuha ko yan sa pisto mga kanitive, no. Ito yung ginawa natin sim nito mga kanitive, no. So ito rin yung ating gagawin mga kanitive para kung gabi meron siyang tutulugan. So ngayon mga kanitive, na ipakita ko muna yung ating mga sisiw. So ito yung ating mga sisiw mga kanitive, yan. So hindi ko pa sila na-transfer mga kanitive, no, dahil inayos ko pa yung mga breeding pen dahil maraming bustot mga kanitive. So baka pasukin ng mga daga or ka, o anong mga insekto mga kanitive, no, na maging sanhi ng ating pagkamatay ng ating mga alagang native chicken. So o yun, no. Dapat kasi natin ituring ding family, family, no, yung ating mga alaga, no, para maging madami, then para iwas patay mga kanitive. So bakit ko nga na siya na ano mga kanitive, no, na binaba, dahil gusto ko man mga kanitive, no, na mapili niya yung ano, uh, bahay lupa mga kanitive, no, na magkahig-kahig. Dahil ito mga kanitive is hindi pa natin ito na-try na mababa. So ngayon is ibababa natin siya mga kanitive. So since na nabili ko ito mga kanitive is ano ito, no, is hinayaan lang natin. So ngayon is sinalagaan na natin siya mga kanitive, yan. So yun mga kanitive, no, yung ating mga siso, yan yung ating Rhode Island mga kanitive. So yan mga kanitive, no, nag-start na yan ng mga upa mga kanitive. Akala ko noon unang-una mga kanitive is babae, yun pala ay lalaki. So yun mga kanitive, oh. Yan, sobrang laki na ng ating mga alagang sisiw mga kanitive. So yung ating batch three, yan ay batch four. Yan. So sa ngayon mga kanitive na, so ano muna, kukuha muna ako ng materials mga kanitive, then update ko kayo mga kanitive, no, para sa paggawa natin ng ating tulu tulugan ng ating bagong free range na Shamo, yan.
Ayan mga kanitive, sobrang laki. So yun mga kanitive, no? So kukuha muna ako, then update ko kayo. Yun mga kanitib, no? So meron na tayo ditong kahoy, ito dalawa mga kanitib, no? So ito yung ating gagawin mga kanitib, no? No, pang tirahan ng ating manok. So ngayon is yung problema ko mga kanitib is wala tayong lagari. So yung gagamitin natin is binangon lang mga kanitib, no? Wala na hindi straight mga kanitib. Importante merong matirahan yung ating alagang manok. So yun mga kanitib, no, is simulan na natin itong ano, yan. Simulan natin itong chop-chopin mga kanitib, no? So diyan natin, diyan natin lagay sa sarisa mga kanitib. Bali yung ito mga kanitib, no? So na nag-crack mga kanitib, yan, no? Buka natin mga kanitib kung pwede pa ito. So yun, next natin gagawin mga kanitib is ilalagay na natin. So transfer muna natin yung camera mga kanitib. So dito natin talagay para at least makita nyo mga kanitib, no, magkaroon, meron kayong idea kung paano gumawa ng bahay ng manok. So yun mga kanitib, no, dito natin pinaplant dahil pag dito mga kanitib sa gabay sa dalan mga kanitib, so hindi makadaan yung ano, hindi makadaan.
So next natin ilalagay mga kanitive is yung ano, so yung string, yung parang ito mga kanitive, oh. Yan. So magagamit na tayo ng one meter siguro mga kanitive, or one and a half meter yung gagamitin natin hanggang doon. So kukuha tayo ulit ng maliit na lansang mga kanitive, no, yung uno lang siguro. So maghanap tayo muna. So meron tayo dito nahanap mga kanitive. So isa na lang. So ang gagamit ng mga kanitive is i-straighten natin. Dahil wala tayong budget, so para paraan na lang tayo mga kanitive, no, upang meron lang malagyan yung ating mga native chicken, then makatulong tayo sa ating mga ano, ating mga kaibigan dyan, no, para merong kaalaman sa paggawa ng.
So ngayon mga kanitive is magpuputol na tayo. So nasukat na natin. So meron pa natira mga kanitive, no? Pwede pa ito pang isa. Pag meron na tayong ulit ano kandang, so pwede natin gawin. So sa ngayon mga kanitive, yung ating next is maghanap tayo ng kahoy na pwede natin ipulpog yung matibay. Siguro ito yung ating gagawin mga kanitive na itong bayog kasi matibay ito mga kanitive, so mahirap sirain. So gamit tayo ng alambre mga kanitive. Dahil ito yung magsisilbing ano, parang siya yung hatak mga kanitive, no? So pasok natin dito. Problema is mayroong ano. Oh! Ito tinatawag yung mga kanitive. Yun mga kanitive, so natali na natin. So pupukpukin na rin natin.
So yun mga kanitive, no? So natapos na nating magawa ng ating ano, so ng ating pabahay. So yan na yan mga kanitibo, yan na yung ating pabahay. Yan. So yan yung ating ano mga kanitibo, yung ating manok. So yan mga kanitibo, yan. Yan mga kanitibo. So yun mga kanitibo, no? So hanggang dito lang muna yung video na ito. So sa mga di pa dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po yung updated sa ating native chicken backyard.